Today's ganap nga ay uunahan ko na nga kayo, hindi man kahabaan itong vlog ko, pero napaka-importante nito. Siyempre naman, kailangan nyo itong malaman dahil sobrang nakakatuwa itong nangyaring karanasan ko. Ay naksyuta, ng kaagang nagising ng inyong Menggay Vlogger dahil nagpunta lang naman dito ang GMA. Sumugod na nga ang kanilang team papunta dito sa amin sa Bulacan at syempre ako nga ay in-interview. Bali kung tatanungin nyo nga pala kung saan ito ipapalabas, ngayong araw na po yan, alas 8 ng gabi sa Jessica Soho po. Tama nga kayo ng dinig, sa KMJS ito ipapalabas at syempre hindi ko muna ichichika sa inyo kung ano nga ang pinag-usapan namin. Ay naksyuta, nung nakaraan nagpaparinig lang ako na baka sa susunod eh sa TV nyo na nga ako mapanood. Ay Diyos ko, nangyari na nga. Pero pasensya na, kakagising ko lang kasi nung mga time na yan kaya hindi ako masyadong maganda. Charis! <laughs> Pero ayun nga, October 22, Sunday ngayong gabi, eh mapapanood nyo nga ako sa TV. At kapag ka nga ako ay napanood nyo na, paki-comment na lang dito. At ayan na nga ba ang sinasabi ko, kakaparinig ko, napunta na ako sa TV, baka susunod hindi na lang interview ang mangyari sa akin. Kaya naman kakapalan ko na talaga ang mukha ko, GMA. Baka pwede nyo naman akong kunin kahit kontrabida lang. Charis! <laughs> Eh, Diyos ko, pero mukhang malabo na yun kasi masyado yata ako mukhang mabait para maging kontrabida. <laughs> Pero ayun nga, hindi rin naman ako magkikwento ng bonggang-bongga ngayong araw. Pero syempre, sa kabila ng ito, eh gusto ko lang din kayong pasalamatan sa lahat. Abay syempre, wala naman isang Menggay Vlogger kung hindi dahil sa suporta at pagmamahal nyo rin sa akin. At dahil ito nga ang aking first TV appearance, eh sana nga eh mapanood nyo akong lahat at masuportahan nyo din ako. Eh naksyuta, parang hindi ko nga lubos maisip na parang kailan lang eh nagbabike pa ako sa Japan pero ngayon ini-interview na ako sa TV. Kalago ko. <laughs> O diba? Yan talaga ang sinasabing saan aabot ang ganda mo. Naksyuta. <laughs> Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in. Pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!